At so yun! At so yun, hello mga tol! For today's video nga, ituturuan ko kayo kung paano ang tamang pagluluto ng itlog nang hindi nakapit din sa inyong kawali o sa inyong kawali. Ano? So ngayon nga mga tol, at dahil maulan ay gumamit tayo ng ating mic. Yan! Ito ay may noise remover. Ano? Ipapakita ko sa inyo kung ano ang kaibahan ng may noise remover at saka yung wala, ano mga tol. Ito, ito, gamit ko ito, meron to. Tatanggalin natin ha. At so ano mga tol? Ano ang pagkakaiba? I-comment down nyo naman dito sa baba kung anong pagkakaiba ng meron at wala. Ito, wala tong noise, noise remover. At so, ibabalik na natin dito sa may noise remover. Yan. So, magluluto na tayo mga tol. So, unang-una kailangan natin kawali. Kapag mainit na yung kawali, ilagay na natin ng konting mantika. Hindi natin kailangan ng madami. At ito yung sikreto para hindi kumapit yung bating itlog natin o yung sunny side up natin dito sa kawali. Kakalat lang natin ng mantika, ano? Napakalakas ng ulan, napakalakas ng ulan kung inyong mapapakinggan. Pero dahil may gamit tayong mic, ayan. Liliwanag yan pag ikay nagsasalita. Pakita mo, misis, eto na. Para hindi kumapit yung ating sunny side up, ang una nating ilalagay yung binate nating itlog. Binate ha, binate, yan. Para sa mga hindi marunong magluto ng itlog ha, panoodin nyo ito. Laking-laki nyo na, hindi pa kayo maalam magluto. Oh, mahinang apoy laang mga tol, ha, mahina. Pero dahil tayo nagbibideo, lalaksan natin ng kaunti. Yan. Ang sunod nating lulutuin mga tol ay yung sunny side up. Ito talaga ang unang niluluto at, at ito ang sikreto ng itlog para yung niluluto nating sunny side up ay hindi dumikit. Uunahin natin talaga yung binating itlog. Kita nyo naman mga tol, halos kalalagay ko lang ng mantika. At so ayan, dahil paluto ng ating uh, binating itlog. Yan. Ang gusto ng iba'y sunog. Sa akin ay yung, ito, katamtaman lang sa akin yan. Patagasin ng mantika na mawala ang taba. So ayan. At eto na mga tol. Kalimitan, pag tayo nagluluto ng sunny side up, inu inuuna agad natin yung ah, ganito, sunny side up agad. Huwag po mga tol, ito. Sikreto, para hindi kumapit, hindi dumikit. Oh.
Lagyan ng asin. Sandamakmak na asin. Oh. Yan, kaunting ano lang yan ha. Tanyo't hindi rin makapit. Pagmasdan ninyo maigi. Ito ang sikreto ng pritong itlog o ng sunny side up para hindi kumapit. Oh. Oh. Walang kapit yan. Kalalagay lang niyan. Oh. Tingnan nyo naman, kakaunti ang mantika. Pero hindi yan dumikit. Basic lang mga tol. Kung gusto nyo ay malasado, pwede nyo nang tanggalin. Kung gusto nyo ay medyo sunog-sunog, parang ako, ay inyo munang ibabad sa mantika. Hop. Oh. Basic, kalalagay lang. Malasado rin. Oh, wala na mantika yan, kakaunti na. Pwede pa din yan. Basta ang uunahin yung lutuin mga tol para hindi madikit o makapit ay yung binate. At so ayan mga tol, sana ay may natutunan kayo ano, kahit papaano. Good luck at kung kayo ay may natutunan mga tol, uh, pag-comment nyo naman dito sa baba, balikan nyo yung video ito ano, kung talagang tama yung ating ginawa. Thank you. Oh, yan ha. Pahabol, pahabol. Wala na mantika. Hindi pa din makapit. Bye-bye!